Good morning po, sir.
Good morning!
Sa inyo po yung box na dumating, sir. Sa akin po nakapangalan. Ito po, naka-box.
Ah, hindi, meron akong in-order tapos sa'yo ko pinangalan kasi baka wala ako dito <laughs> kaya sa'yo ko muna nilagay.
Ah, ito po, sir.
Ayan, thank you. Uh, pre-loved na Hermes na scarf. Hindi ko afford yung brand new. So, pre-loved lang. Yan, Hermes. Sorry ah, mahilig akong umorder ng mga second hand. Ito, Hermes din yan na scarf, pero second hand lang. Uh, nabili ko to sa bidding, tapos pina-frame ko. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng scarf minsan, hindi painting. Papa-frame natin yan. Yan. Ito na nga. Chessboard. Pero hindi ko gusto yung usual lang na chessboard. Gusto ko yung made of parang kinarve, parang may carvings talaga. So, ayan. Oh, chessboard. Pero tingnan mo, oh. Yan, carved talaga siya. Compared sa usual chessboard, eto yung queen. Ang ganda ng details. Ang ganda ng details ng pagka-carve. Oh, ang ganda ng details. Ganyan ang gusto ko. Sana wala lang siyang dalang espiritu, Ate Rose. <laughs> Ano?
Okay lang po, sir, pag good.
Pag?
Good po.
Pag good spirit?
Opo.
Sana. Ang tanong, saan ko to ilalagay? Mm-mm. So, antique to siya na chessboard. Sana wala lang siyang kasamang espiritu nung binili ko. Nakakaloka! So, ayan, dyan ko muna siya nilagay sa sala. Parang mas bagay siya dito, 'di ba? Parang ang elegant, parang ang classy. 'Di ba? Ganyan. Tapos yung last time na nilagay kong bubuyog, nilipat ko. Nandyan siya. Pero parang hindi siya bagay dyan. Hanapan ko pa kung saan ko ilalagay yung bubuyog na yan. But for now, do you agree? Maganda sa dyan muna sa living room, yung chess, chess, chessboard. Yan. Ganda. Ayan, uh, mag-aalas dose na at nasa labas kami ni Hubby Rye because sasalubungin namin ang birthday ng aming manager na si Tita Annie.
Surprise. Mag magba-birthday sa lubong tayo.
Surprise? Tita, ano yan? Birthday mo, Tita. Bakit si Ray ang may gift?
Kasi hindi ko siya nabigyan sa States.
Ay, talaga! Oh my God! Thank you po! Na-surprise naman ako. Thank you, Tita! And happy birthday.
Tapos si Tita ang surprise natin, ikaw naman pala ang na-surprise.
Wow! I know! Oh my God!
Happy birthday! Happy birthday! Ay, ang sweet naman nito! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday To you. Tarantata. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday na ni Annie, birthday na ni Annie, birthday na ni Annie, birthday ni Annie. Ngayon, get, get out! Happy birthday, Sex Bomb Annie! <laughs> Kiss na!
Kiss na!
Ah!
Ang tagal!
Tagal!
Sa akin pa rin ah. May option sa akin eh.
<laughs> Oo. Ecuadorian, Ecuadorian. Good morning! Ang ganda ng panahon ngayon. Wala nang bagyo. Good morning, Lucia. Good morning, Lucia, baby girl. Hi, Bella. Ayan. Ate Rose? Ate Rose? Ate Rose? Oh my God. Ngayon ko pa naalala. Sabi pala ni Hubby Rye kanina bago siya umalis. Ako lang mag-isa sa bahay. Kasi si Ate Rose kailangan tumulong sa stockroom. Tapos nagdagdag pa kami isa pang tauhan. Because ang O A ng dami ng orders. It's a good problem though. Daming orders ng sabon, ang daming orders ng collagen. Like, uh, one thousand plus orders. one thousand three hundred at the order ng sabon. Tapos one thousand plus orders ng collagen. It's a blessing, so bawal magreklamo. Although, parang sobrang, ah, yun. Parang kailangan namin magdagdag ng more staff kasi sobrang daming kailangan ipack, kailangan ihanda. But thank you naman sa inyong lahat ng mga nag-order. At dahil ako lang mag-isa, ako lang din ang magpe-prepare ng aking breakfast. Alam ko na. Bet ko magluto. Paminsan-minsan lang naman. <laughs> Pansit canton. <laughs> Ako lang naman mag-isa. Tapos kung may bread, perfect. Tapos, anong perfect na i-partner sa pansit canton? Para sa akin, um, malasadong itlog. Minsan nga hilaw na itlog nilalagay ko. Kayo ba? Yes po, I'm aware, bago niyo ako i-bash, alam kong hindi healthy ang pansit canton, kaya paminsan-minsan lang naman. And that's also why kailangan ko magtimpla ng Habibi. Kalamansi ang flavor ko today. Uh, lahat ng Habibi natin, kahit anong flavor ang piliin nyo, meron siyang chia seeds. And chia seeds, you know, cleans your digestive system. Mas maganda yung digestion natin, umu-okay ang ating tiyan. Yeah, especially if mahilig ka kumain ng unhealthy food, kailangan natin ng gano'n, ng cleansing ng gut, ng high fiber. And chia seed is a good um, ingredient for that. Meron tayong chia seeds.
O, ayan na. Para wala masyadong mag-bash naman sa akin. Hindi yan hilaw na itlog nilagay ko, ha. Malasado lang, malasado. Tapos, syempre, paborito ko, yung buntot ng <laughs> tinapay. So, guys, maluloka kayo. Alas siyete na sa Kapa nakauwi sina Habiray at sina Lindy. Hi, Linds!
Opo, sir.
Grabe, gabing-gabi na kayo nakauwi.
Opo.
Tapos, ano, record-breaking. Ilan? Mga one thousand three hundred plus, no? Hindi pa nga natapos.
Opo. Hindi natapos, sir. Kalahati lang po.
Pasensya na sa mga hindi pa na-ship na orders kasi hindi na talaga kinaya sa sobrang dami. one thousand three hundred plus, pero that's just sabon.
Opo.
Naka-sold out tayo ngayon. Sold out tayo sa sabon. Pero sa Monday magkakaroon na.
Nag-sold out muna tayo sa sabon kasi sobrang daming orders. But that's a good problem though.
Sa Monday. Yes.
Ikaw, Lynch, kamusta naman yung ngipin mo? Hindi naman masakit?
Hindi naman po masyado, sir, kasi nakainom akong gamot.
Nak- hindi mo nakakalimutan yung oras ng pag-inom.
Opo.
Mm. Thank you sa lahat ng mga umo-order ng uh, HubbyBees na collagen at HubbyBees na soap. First time to na na pati si Ate Rose pinadala na namin sa stock room, tapos nagdagdag pa kami ng staff kasi nagabundok talaga yung dami ng orders ninyo. So maraming salamat po. Lalabas muna kami ngayon because birthday dinner ng aming manager na si Tita Annie Mercado. Baby!
Mami, joke.
Baby! Parang nasa B G, B G C tayo. Ang ganda dito.
Lawak, it's very maliwalas.
Yeah, nasa Pasay lang to. Sa Paranaque pala. Ang ganda dito. Grabe, ang dami nitong aking ramen. Hindi ko kaya to ubusin. Baby, mag-half tayo sa bowl kasi hindi ko kaya.
Hindi tayo ng bowl. Maki. Ebi Maki. Ito ang ating ramen. Tikman na natin.
Anong difference ng karage na chicken karage tsaka regular na fried chicken?
Baka yung marinade, yung lasa.
Parang same lang naman yung lasa, fried chicken din.
Hindi ah. Diba?
Birthday na ni Ali! Birthday na ni Ali! Birthday ni Ali! Ngayon! Get, get out! Happy birthday, Sex Bomb Ali!
Hello, everybody! Let's go! Happy birthday, Tita Annie!